Ang mga gawa ng mga apostol. Kabanata labindalawa, mula sa Mang-uusig tungo sa Alagad. Ang kabanatang ito ay batay sa mga gawa Kapitulo nine versikulo uno hanggang labing-walo. Ang tanyag sa mga pinunong Hudyo na lubos na napukaw ng tagumpay sa pagdalo sa pagpapahayag ng Ebanghelyo, ay si Saulo ng Tarsus. Isang mamamayang Romano sa pamamagitan ng kapanganakan, gayunpaman si Saulo ay isang Hudyo sa pamamagitan ng pinagmulan at pinag-aralan sa Jerusalem ng pinakatanyag sa mga rabay. Sa lahi ng Israel, sa lipi ni Benjamin, si Saul ay isang Hebreo ng mga Hebreo, kung tungkol sa batas, isang Pariseo, tungkol sa sigasig, sa pag-uusig sa iglesia, tungkol sa katwiran na nasa kautusan, walang kapintasan. Filipos Kapitulo tres versikulo singko, sais. Siya ay itinuring ng mga rabay bilang isang binatang may dakilang pangako, at ang mataas na pag-asa ay itinatangi tungkol sa kanya bilang isang magaling at masigasig na tagapagtanggol ng sinaunang pananampalataya. Ang kanyang pagtataas sa pagiging miyembro sa konseho ng Sanhedrin ay naglagay sa kanya sa isang posisyon ng kapangyarihan. Si Saul ay nagkaroon ng isang prominenteng bahagi sa paglilitis at paghatol kay Esteban, at ang mga kapansin-pansing katibayan ng presensya ng Diyos sa martir ay nagbunsod kay Saul na mag-alinlangan sa katwiran ng adhikain na kanyang itinaguyod laban sa mga tagasunod ni Jesus. Malalim na nag-ulo ang kanyang isip. Sa kanyang kalituhan ay umapila siya sa mga taong may buong pagtitiwala sa kanyang karunungan at paghatol. Ang mga argumento ng mga pari at mga pinuno ay sa wakas ay nakumbinsi siya na si Esteban ay isang lapastangan sa Diyos, na ang Kristo na ipinangaral ng martir na disipulo ay isang impostor, at ang mga naglilingkod sa banal na katungkulan ay dapat na tama. Hindi nang walang matinding pagsubok na narating ni Saul ang konklusyong ito. Ngunit sa bandang huli ang kanyang edukasyon at mga pagtatangi, ang kanyang paggalang sa kanyang mga dating guro, at ang kanyang pagmamataas sa katanyagan ang nagtulak sa kanya na maghimagsik laban sa tinig ng budi at sa biyaya ng Diyos. At nang lubos na nagpasya na ang mga saserdote at mga eskriba ay tama, si Saulo ay naging lubhang mapait sa kanyang pagsalungat sa mga doktrinang itinuro ng mga disipulo ni Jesus. Ang kanyang aktibidad sa pagdudulot ng mga banal na lalaki at babae na makaladkad sa harap ng mga tribunal, kung saan ang ilan ay hinatulan ng pagkakulong at ang ilan ay hanggang sa kamatayan, dahil lamang sa kanilang pananampalataya kay Jesus, ay nagdulot ng kalungkutan at kalungkutan sa bagong organisadong simbahan, at naging sanhi ng marami na humanap ng kaligtasan, sa paglipad. Yaong mga itinaboy mula sa Jerusalem sa pamamagitan ng pag-uusig na ito ay nagtungo saan man na nangangaral ng salita. Gawa Kapitulo otso versikulo kwatro. Kabilang sa mga lungsod na kanilang pinuntahan ay ang Damascus, kung saan ang bagong pananampalataya ay nakakuha ng maraming mga convert.
Ang mga pari at mga pinuno ay umasa na sa pamamagitan ng mapagbantay na pagsisikap at mahigpit na pag-uusig ay masusupil ang maling pananampalataya. Ngayon nadama nila na dapat nilang isulong sa ibang mga lugar ang mga desisyong ginawa sa Jerusalem laban sa bagong turo. Para sa pantanging gawain na nais nilang gawin sa Damasco, inialay ni Saul ang kanyang mga paglilingkod, na humihinga ng mga pagbabanta at pagpatay laban sa mga alagad ng Panginoon. Siya ay nagtungo sa dakilang saserdote, at humingi sa kanya ng mga sulat sa Damasco sa mga sinagoga, na kung masumpungan niya ang alinman sa daang ito, maging mga lalaki o babae, maaaring dalhin silang nakagapos sa Jerusalem. Kaya, may autoridad at utos mula sa mga punong saserdote, Mga Gawa Kapitulo twenty-six versikulo dose, si Saul ng Tarsus, sa lakas at sigla ng kanyang pagkalalaki, at nagpaputok sa maling sigasig, ay nagtungo sa di malilimutang paglalakbay na iyon, ang kakaibang mga pangyayaring nangyari, baguhin ang buong agos ng kanyang buhay. Sa huling araw ng paglalakbay, sa tanghali, habang ang pagod na mga manlalakbay ay malapit na sa Damasco, nakita nila ang malalawak na kahabaan ng mayayabong na lupain, magagandang hardin, at mabungang mga taniman, na dinidilig ng malamig na batis mula sa nakapalibot na mga bundok. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay sa tiwangwang na basura, talagang nakakapresko ang mga ganitong eksena. Habang si Saul, kasama ang kanyang mga kasamahan, ay nakatingin ng may paghanga sa mabungang kapatagan at sa magandang lungsod sa ibaba, bigla, habang ipinahayag niya pagkatapos, may nagliwanag. Sa palibot ko at sa mga naglalakbay na kasama ko, isang liwanag mula sa langit, sa itaas ng ningning ng araw, Mga Gawa Kapitulo twenty-six versikulo trese, masyadong maluwalhati para sa mortal na mga mata. Nabulag at nataranta, si Saul ay bumagsak sa lupa. Habang patuloy na nagniningning ang liwanag sa palibot nila, narinig ni Saulo isang tinig na nagsasalita, sa wikang Hebreo, Mga Gawa Kapitulo twenty-six versikulo katorse, na nagsasabi sa kanya, "Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig?" At sinabi niya, "Sino ka, Panginoon?" At sinabi ng Panginoon, "Ako si Jesus na iyong pinag-uusig, mahirap para sa iyo na sumipa laban sa mga tusok." Puno ng takot, at halos mabulag sa tindi ng liwanag, ang mga kasama ni Saul ay nakarinig ng isang tinig, ngunit walang nakitang tao. Ngunit naunawaan ni Saul ang mga salitang sinabi, at sa kanya ay malinaw na nahayag ang isa na nagsalita, maging ang anak ng Diyos. Sa maluwalhating nilalang na nakatayo sa harapan niya ay nakita niya ang nakapako sa krus. Sa kaluluwa ng nasaktan na Hudyo ang larawan ng mukha ng tagapagligtas ay nakatatak magpakailanman.
Ang mga salitang binigkas ay tumama sa kanyang puso ng may kakilakilabot na puwersa. Sa madilim na silid ng kanyang pag-iisip ay bumuhos ang baha ng liwanag, na inihayag ang kamangmangan at kamalian ng kanyang dating buhay at ang kanyang kasalukuyang pangangailangan ng kaliwanagan ng banal na espiritu. Nakita na ngayon ni Saulo na sa pag-uusig sa mga tagasunod ni Jesus sa katotohanan ay ginagawa niya ang gawain ni Satanas. Nakita niya na ang kanyang mga paniniwala sa tama at sa kanyang sariling tungkulin ay higit na nakabatay sa kanyang lihim na pagtitiwala sa mga pari at mga pinuno. Naniwala siya sa kanila nang sabihin nila sa kanya na ang kwento ng muling pagkabuhay ay isang marteng katha ng mga alagad. Ngayong si Jesus mismo ay nahayag, si Saulo ay kumbinsido sa katotohanan ng mga pag-aangkin na ginawa ng mga disipulo. Sa oras na iyon ng makalangit na liwanag ang isip ni Saul ay kumilos ng may kahangahangang bilis. Ang mga propetikong talaan ng banal na kasulatan ay nabuksan sa kanyang pagkaunawa. Nakita niya na ang pagtanggi kay Jesus ng mga Hudyo, ang kanyang pagpapako sa krus, pagkabuhay na maguli, at pag-akyat sa langit, ay inihula ng mga propeta at pinatunayan na siya ang ipinangakong Mesiyas. Ang sermon ni Esteban noong panahon ng kanyang pagkamartir ay pilit na dinala sa isipan ni Saul, at natanto niya na ang martir ay talagang nakita ang kaluwalhatian ng Diyos, nang sabihin niyang, "Narito, nakikita kong nabuksan ang langit, at ang anak ng tao ay nakatayo sa ibabaw, kanang kamay ng Diyos." Mga Gawa, Kapitulo siyete, versikulo singkwenta y singko, singkwenta y sais. Ang mga pari ay binibigkas ang mga salitang ito na kalapastanganan, ngunit ngayon ay alam na ni Saul na ang mga ito ay katotohanan. Napakalaking paghahayag ng lahat ng ito sa mang-uusig. Ngayon ay alam na ni Saul nang may katiyakan na ang ipinangakong Mesiyas ay dumating sa mundong ito bilang si Jesus ng Nazareth at na siya ay tinanggihan at ipinako sa krus ng mga taong siya ay naparito upang iligtas. Alam din niya na ang tagapagligtas ay bumangon sa tagumpay mula sa libingan at umakyat sa langit. Sa sandaling iyon ng banal na paghahayag ay naalala ni Saul nang may takot na si Esteban, na nagpatotoo tungkol sa isang ipinako at muling nabuhay na tagapagligtas, ay isinakripisyo sa pamamagitan ng kanyang pagsang-ayon, at nang maglaon, sa pamamagitan ng kanyang kasangkapan, maraming iba pang karapat-dapat na mga tagasunod ni Jesus ang namatay sa pamamagitan ng malupit na pag-uusig. Ang tagapagligtas ay nakipag-usap kay Saul sa pamamagitan ni Esteban, na ang malinaw na pangangatwiran ay hindi mapagtatalunan. Nakita ng maalam na Hudyo ang mukha ng martir na sumasalamin sa liwanag ng kaluwalhatian ni Kristo, na tila ito ay mukha ng isang anghel. Gawa Kapitulo sais versikulo kinse. Nasaksihan niya ang pagtitiis ni Esteban sa kanyang mga kaaway at ang kanyang pagpapatawad sa kanila. Nasaksihan din niya ang tibay ng loob at masayang pagbibitiw ng marami na kanyang pinahirapan at pinahihirapan. Nakita niya ang ilan na sumuko maging ang kanilang buhay ng may pagsasaya alang-alang sa kanilang pananampalataya.
Ang lahat ng mga bagay na ito ay malakas na umapila kay Saul at kung minsan ay nagtulak sa kanyang isipan ng halos napakatinding pananalig na si Jesus ang ipinangakong Mesiyas. Sa gayong mga pagkakataon, buong gabi siyang nakipaglaban-laban sa paniniwalang ito, at lagi niyang tinatapos ang bagay sa pamamagitan ng pag-amin sa kanyang paniniwala na si Jesus ay hindi ang Mesiyas at na ang kanyang mga tagasunod ay mapanlinlang na mga panatiko. Ngayon si Kristo ay nagsalita kay Saul sa kanyang sariling tinig, na nagsasabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" At ang tanong, "Sino ka, Panginoon?" ay sinagot ng parehong tinig, "Ako si Jesus na iyong inuusig." Dito ipinakilala ni Kristo ang kanyang sarili sa kanyang mga tao. Sa pag-uusig sa mga tagasunod ni Jesus, direktang sinaktan ni Saulo ang Panginoon ng langit. Sa maling pag-akusa at pagpapatotoo laban sa kanila, siya ay maling nag-akusa at nagpatotoo laban sa tagapagligtas ng mundo. Walang alinlangan na pumasok sa isip ni Saul na ang isa na nagsalita sa kanya ay si Jesus ng Nazareth, ang matagal nang hinihintay na Mesiyas, ang kaliwan at manunubos ng Israel. Nanginginig at namamangha, tanong niya, "Panginoon, ano ang gusto ninyong gawin ko?" At sinabi sa kanya ng Panginoon, "Bumangon ka, at pumaroon ka sa bayan, at sasabihin sa iyo kung ano ang dapat mong gawin." Nang ang kaluwalhatian ay naalis, at si Saul ay bumangon mula sa lupa, natagpuan niya ang kanyang sarili na ganap na pinagkaitan ng paningin. Ang ningning ng kaluwalhatian ni Kristo ay napakatindi para sa kanyang mortal na mga mata, at nang ito ay maalis, ang kadiliman ng gabi ay tumahan sa kanyang pangitain. Naniniwala siya na ang pagkabulag na ito ay isang parusa mula sa Diyos sa kanyang malupit na pag-uusig sa mga tagasunod ni Jesus. Sa kakilakilabot na kadiliman ay nangangapa siya, at ang kanyang mga kasama, sa takot at pagkamangha, ay inunahan siya sa kamay, at dinala siya sa Damasco. Sa umaga ng mahalagang araw na iyon, si Saul ay malapit na sa Damasco na may damdamin ng kasiyahan sa sarili dahil sa pagtitiwala na ibinigay sa kanya ng punong saserdote. Sa kanya ay ipinagkatiwala ang mabibigat na responsibilidad. Siya ay inatasan na isulong ang mga interes ng relihiyong Hudyo sa pamamagitan ng pagsuri, kung maaari, ang paglaganap ng bagong pananampalataya sa Damascus. Napagpasyahan niya na ang kanyang misyon ay dapat koronahan ng tagumpay at umasa ng may pananabik sa mga karanasang inaasahan niyang darating sa kanya. Ngunit gaano kaiba sa kanyang mga inaasahan ang kanyang pagpasok sa lungsod. Dahil sa pagkabulag, walang magawa, pinahirapan ng pagsisisi, na hindi alam kung ano pa ang hatol sa kanya, hinanap niya ang tahanan ng alagad na si Judas, kung saan, sa pag-iisa, nagkaroon siya ng sapat na pagkakataon para sa pagmumuni-muni at panalangin. Sa loob ng tatlong araw si Saul ay walang paningin, at hindi kumain o uminom man.
Ang mga araw na ito ng pagdurusa ng kaluluwa ay para sa kanya bilang mga taon. Paulit-ulit niyang naalala, na may hapis ng espiritu, ang bahaging ginawa niya sa pagiging martir ni Esteban. Sa kakilakilabot na inisip niya ang kanyang pagkakasala sa pagpayag sa kanyang sarili na kontrolin ng masamang hangarin at pagtatangi ng mga pari at mga pinuno, kahit na ang mukha ni Esteban ay naliwanagan ng ningning ng langit. Sa kalungkutan at kabagabagan ng espiritu ay ikinwento niya ang maraming beses na ipinikit niya ang kanyang mga mata at tainga laban sa pinakakapansin-pansing mga ebidensya at walang humpay na hinihimok ang pag-uusig sa mga mananampalataya kay Jesus ng Nazareth. Ang mga araw na ito ng malapit na pagsusuri sa sarili at ng kahihiyan sa puso ay ginugol sa malungkot na pag-iisa. Ang mga mananampalataya, palibhasa'y binigyan ng babala tungkol sa layunin ni Saulo sa pagdating sa Damasco, ay nangamba na baka siya'y maging bahagi, upang lalong madaling sila'y dain, at pinigil nila ang kanilang mga sarili sa malayo, tinatanggihan siya ng kanilang pakikiramay. Wala siyang pagnanais na umapela sa mga hindi napagbagong loob ng mga Hudyo, na kasama niyang binalak niyang makiisa sa pag-uusig sa mga mananampalataya, dahil alam niyang hindi man lang sila makikinig sa kanyang kwento. Kaya't siya ay tila naisara sa lahat ng simpatiya ng tao. Ang tanging pag-asa niya sa tulong ay nasa isang maawang Diyos, at sa kanya siya ay umapila ng may bagbag ng puso. Sa mahabang oras ng si Saul ay nakakulong sa Diyos lamang, naalala niya ang marami sa mga talata ng kasulatan na tumutukoy sa unang pagdating ni Kristo. Maingat niyang tinunto ng mga propesya na may isang alaala na pinatalas ng pananalig na sumakop sa kanyang isipan. Habang pinag-iisipan niya ang kahulugan ng mga propesyang ito ay namangha siya sa kanyang dating pagkabulag sa pangunawa at sa pagkabulag ng mga Hudyo sa pangkalahatan, na humantong sa pagtanggi kay Jesus bilang ang ipinangakong Mesiyas. Para sa kanyang maliwanag na paningin, ang lahat ay tila malinaw. Alam niya na ang kanyang dating pagtatangi at kawalan ng pananampalataya ay nagpalabo sa kanyang espiritual na pangunawa at humadlang sa kanya na makilala kay Jesus ng Nazareth ang Mesiyas ng propesya. Habang si Saul ay lubos na isinuko ang kanyang sarili sa kapangyarihan ng banal na espiritu, nakita niya ang mga pagkakamali ng kanyang buhay at kinilala niya ang malalayong pag-aangkin ng batas ng Diyos. Siya na isang palalong pariso, na nagtitiwala na siya ay inaring ganap sa pamamagitan ng kanyang mabubuting gawa, ngayon ay yumukod sa harap ng Diyos na may kababang loob at kapayakan ng isang maliit na bata, na ipinagtatapat ang kanyang sariling di karapat-dapat at nagsusumamo sa mga merito ng isang ipinako at muling nabuhay na tagapagligtas. Si Saulo ay nagnanais na magkaroon ng ganap na pagkakaisa at pakikipag-isa sa Ama at sa Anak, at sa tindi ng kanyang pagnanais ng kapatawaran at pagtanggap ay nag-alay siya ng taimtim na pagsusumamo sa trono ng biyaya.
Ang mga panalangin ng nagsisisi na Pariso ay hindi nawala ng kabuluhan. Ang kaloob-loobang pag-iisip at damdamin ng kanyang puso ay binago ng banal na biyaya, at ang kanyang mas marangal na kakayahan ay naaayon sa walang hanggang layunin ng Diyos. Si Kristo at ang kanyang katwiran ay naging higit kay Saul kaysa sa buong mundo. Ang pagbabalik loob ni Saul ay isang kapansin-pansing katibayan ng mahimalang kapangyarihan ng banal na espiritu upang hatulan ang mga tao sa kasalanan. Siya ay tunay na naniniwala na si Jesus ng Nazareth ay binaliwala ang batas ng Diyos at itinuro sa kanyang mga disipulo na ito ay walang bisa. Ngunit pagkatapos ng kanyang pagbabalik loob, kinilala ni Saulo si Jesus bilang ang isa na naparito sa mundo para sa malinaw na layunin ng pagpapatibay sa batas ng kanyang ama. Kumbinsido siya na si Jesus ang nagpasimula ng buong sistema ng paghahandog ng mga Hudyo. Nakita niya na sa uri ng pagpapako sa krus ay nakatagpo ng anti-type, na tinupad ni Jesus ang mga propesya sa lumang tipan tungkol sa manunubos ng Israel. Sa talaan ng pagbabagong loob ni Saul ay ibinigay sa atin ang mahahalagang prinsipyo na dapat nating tandaan. Si Saulo ay direktang dinala sa presensya ni Kristo. Siya ay isa na inilaan ni Kristo para sa isang pinakamahalagang gawain, isa na magiging isang hinirang sisidlan sa kanya, gayunpaman, hindi kaagad sinabi sa kanya ng Panginoon ang gawaing iniatas sa kanya. Inaresto niya siya sa kanyang landas at hinatulan siya ng kasalanan, ngunit nang itanong ni Saul, ano ang gusto mong gawin ko? Inilagay ng tagapagligtas ang nagtatanong na Hudyo na may kaugnayan sa kanyang simbahan, doon upang magkaroon ng kaalaman sa kalooban ng Diyos tungkol sa kanya. Ang kamanghamanghang liwanag na nagpapaliwanag sa kadiliman ni Saul ay ang gawain ng Panginoon, ngunit mayroon ding isang gawain na dapat gawin para sa kanya ng mga alagad. Ginawa ni Kristo ang gawain ng paghahayag at pananalig, at ngayon ang nagsisisi ay nasa kalagayang matuto mula sa mga itinalaga ng Diyos na magturo ng kanyang katotohanan. Habang nag-iisa si Saul sa bahay ni Judas ay nagpatuloy sa panalangin at pagsusumamo, ang Panginoon ay nagpakita sa isang pangitain sa isang disipulo sa Damasco, na nagngangalang Ananias, na sinasabi sa kanya na si Saulo ng Tarsus ay nananalangin at nangangailangan ng tulong. Tumayo ka, at pamaroon ka sa lansangan na tinatawag na tuwid, ang sabi ng makalangit na sugo, at itanong mo sa bahay ni Judas ang isang tinatawag na Saulo, na taga-Tarso, sapagkat, narito, siya ay nananalangin, at nakakita sa isang pangitain ng isang tao, na nagngangalang Ananias na pumasok, at ipinatong ang kanyang kamay sa kanya, upang matanggap niya ang kanyang paningin.
Halos hindi masabi ni Ananias ang mga salita ng anghel, sapagkat ang mga ulat tungkol sa mapait na pag-uusig ni Saul sa mga banal sa Jerusalem ay kumalat sa malayong lugar. Ipinagpalagay niya na ipaliwanag, "Panginoon, narinig ko sa marami ang tungkol sa taong ito, kung gaano karaming kasamaan ang ginawa niya sa iyong mga banal sa Jerusalem, at narito, mayroon siyang kapamahalaan mula sa mga punong saserdote na gapyusan ang lahat ng tumatawag sa iyong pangalan. Ngunit ang utos ay kinakailangan, humayo ka sa iyong lakad, sapagkat siya ay isang sisidlang pinili sa akin, upang dalhin ang aking pangalan sa harap ng mga Gentil, at ng mga hari, at ng mga anak ni Israel." Masunurin sa utos ng anghel, hinanap ni Ananias ang taong kamakailan lamang ay humihinga ng mga pagbabanta laban sa lahat ng naniniwala sa pangalan ni Jesus, at ipinatong ang kanyang mga kamay sa ulo ng nagsisisi na nagdurusa. Sinabi niya, "Kapatid na Saulo, ang Panginoon, sa makatuwid bagay si Jesus, na napakita sa iyo sa daan ng ikaw ay dumating, ay nagsugo sa akin, upang ikaw ay matanggap ang iyong paningin, at mapuspos, kasama ng Espiritu Santo." At pagdakay ng galaglag mula sa kanyang mga mata ang gaya ng mga kaliskis, at siya'y nakakita kaagad, at nagtindig, at nabautismuhan. Sa gayon ay binigyan ni Jesus ng sanksyon ang autoridad ng kanyang organisadong simbahan at inilagay si Saul na may kaugnayan sa kanyang mga hinirang na ahensya sa lupa. Si Kristo ay mayroon na ngayong isang iglesia bilang kanyang kinatawan sa lupa, at dito nabibilang ang gawain ng paggabay sa nagsisising makasalanan sa daan ng buhay. Marami ang may ideya na sila ay may pananagutan kay Kristo lamang para sa kanilang liwanag at karanasan, hiwalay sa kanyang kinikilalang mga tagasunod sa lupa. Si Jesus ay kaibigan ng mga makasalanan, at ang kanyang puso ay naantig sa kanilang kapighatian. Nasa kanya ang lahat ng kapangyarihan, kapwa sa langit at sa lupa, ngunit iginagalang niya ang mga paraan na kanyang itinakda para sa kaliwanagan at kaligtasan ng mga tao. Inaakay niya ang mga makasalanan sa simbahan, na ginawa niyang daluyan ng liwanag sa mundo. Nang, sa gitna ng kanyang bulag na pagkakamali at pagtatangi, si Saul ay binigyan ng paghahayag ng Kristo na kanyang inuusig, siya ay inilagay sa direktang pakikipag-ugnayan sa simbahan, na siyang liwanag ng mundo. Sa kasong ito, kinakatawan ni Ananias si Kristo, at kumakatawan din sa mga ministro ni Kristo sa lupa, na itinalagang kumilos bilang kahalili niya. Sa kahalili ni Kristo, hinipo ni Ananias ang mga mata ni Saulo, upang sila ay makakita. Sa kahalili ni Kristo ay ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa kanya, at, habang siya ay nananalangin sa pangalan ni Kristo, tinatanggap ni Saulo ang Espiritu Santo. Ang lahat ay ginagawa sa pangalan at sa autoridad ni Kristo. Si Kristo ang bukal, ang simbahan ang daluyan ng komunikasyon. Dito nagtatapos ang Kabanata labindalawa. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab T V. Maraming salamat po.